Good day sa lahat. This is Kuya Mo Tutoy Vlog. Ngayong araw na to, eh may nakita na naman tayo mura at masarap na kakainan. Biruin mo, seventy-nine pesos mo, may two-piece chicken ka na, may dalawang Java rice ka pa. Kaya naman kung interesado ka sa video to, tapusin mo hanggang dulo. Let's go! Cheesy Chicks nga pala yung pangalan ng store nila mga kuya. Kita nyo naman yan oh, ang daming pumipila. Paano? Ang sarap na tapos ang mura pa. May mga nakita nga pala akong riders dyan na pumipick up ng order galing online. Ito nga pala yung may-ari o kamukha niya si Mike Cosa, muntik ako mapabounce dyan. Tapos nakaseparate nga palang niluluto yung pork at saka yung chicken. Ang swerte ko nga pala mga kuya kasi nandito rin si Quiz Charlie, pati si Madam Charlotta, pati si Ken Arellano Vlog. Ito nga pala yung in-order natin, two-piece lempo with Java rice, ninety-nine pesos lang. Tapos yung two-piece chicken with Java rice, seventy-nine pesos lang. Yung cheesy beef nga pala nila rito, ninety-nine pesos lang with Java rice na yan. Tapos nandito na tayo sa exciting part, yung tikiman na. Yung mga kuya, oh, two-piece chicken, tapos dalawang kanin, dalawang Java rice, seventy-nine pesos na. Tapos ano pa to, buffalo wings pa to. Tignan mo. Mm.
Mm. Ang sarap mo.
Ang lambot ng manok, ang sarap. Mm. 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 Solid na solid yung Java rice. Pati yung manok, ang sarap-sarap. Talagang mapapasabi ka ng what a chicken. <laughs> Madam Charlotte lang.
Subo mo, malaki pero malaking subo, malaking subo.
Mm.
Mm. Sabay, malaki. Mm, ang sarap mo.
Natin itong ano, ah, uh, cheesy lempo nila. You know, solid na solid yan. Oh. <laughs> Inano ko muna eh. Sausaw muna natin yan siyempre, oh, para talagang cheese na cheese. Oh.
Uy!
Mm.
Ang sarap mo, kuya!
Sarap. Tapos ng kaya.
Uy! Boss, anong lasa ng liempo? Ano masasabi mo?
Hindi ako makapagsalita na naman.
Uy!
Matiis.
Ang sabi niya masarap daw! <laughs>
Mm-hmm. Mm.
Ngongongo ka na.
Sarap talaga.
Nung pinanood mo yung ano, yung
Paps, ano sabi sa'yo?
Ang ano ko daw, ang lakas ko daw kumain.
Wala, hindi totoo yun.
Ang totoo niyan, masarap ako kumain. Yun.
Yan, tama yun.
<laughs>
Kayo talaga.
Open dito tsaka nagsasara.
Ah, nag-open talaga, nag-ooperate ako ng six o'clock um, sa gabi, um, six P M.
Ah, six P M.
And then, it depends po sa sa stocks. Kaso, uh, umaano kami ng twelve A M.
Ah, twelve midnight na.
Yes, oo, midnight. Kasi,
Bali, ano i-search nyo po dito para matagpuan po itong ano, Cheesy Chicks? Ano po i-search sa Google Map?
um, ito lang po, M H Del Pilar, corner Yabut po, sir. Yun lang po yun.
Mm.
Matatagpuan nyo na agad to ang Cheesy Chicks.
Cheesy Chicks.